Iwanan ko lang siya ng pagkain dito. Saan na kaya yun? Ayan o, iwanan ko na lang yung pagkain niya. Pati yung ano, tubig, baka makita niya. Ayun, sumuksok siya doon, oh. Hindi ko na siya mahanap. Kawawa naman yung aso. Inabandona ng sariling ina. Yan o, makikita ko pa ba yan? Matataas pa sa akin. Iabandona ng sariling ina. Ay, nako. O, iniwanan ko ng pagkain. Wala, hindi ko mahanap. Susuungin natin dito. Hindi ko alam, baka may mga ahas pa yan dito. Uy! Lord, tabang. Hindi ko na siya mahanap. O, di ba? Ang taas ng talahib. Saan ko lang siya hahanapin ito? Ay, nako. Inabandona ng sariling ina. Layo kaya to sa bahay namin.